Ang aswang sa puno ng balete. Sa isang liblib na bayan, may isang matandang puno ng balete na matagal nang iniiwasan ng mga tao. Ayon sa matatanda, sa ilalim ng punong ito naninirahan ang isang aswang, isang nilalang na nag-aanyong tao sa araw, ngunit nagiging halimaw sa gabi. Isang gabi, si Lito, isang matapang na binatilyo, ay nagpasya na patunayan sa mga kababaryo niya na walang katotohanan ang mga kwento. Sinabi niyang magpapalipas siya ng gabi sa ilalim ng balete. Dala ang isang maliit na lampara, naupo siya malapit sa ugat ng puno at naghintay. Makalipas ang ilang oras, naramdaman niyang tila may malamig na hangin na umiikot sa paligid. Dahan-dahan, narinig niya ang kaluskos ng mga dahon at ang paggapang ng isang mabigat na bagay. Pagtingin niya sa taas, may nakita siyang malaking nilalang na parang tao ngunit may mahahabang kuko at naglalaway. Mabilis itong bumaba mula sa puno. Hindi na nakauwi si Lito kinabukasan. Hanggang ngayon, sinasabing ang kaluluwa niya ay kasama na ng mga espiritu sa puno ng balete na patuloy na binabantayan ng aswang.